Yan, kakabsat mga bunsoy. Stage two. Stage two na to ng Esplanade. Yan. Stage one mamaya. Sasaglitan natin yung stage one mamaya. Stage two to eh. Ito. Yan yung Binondo, ano, Intramuros Bridge. Hindi pa kasi tapos actually. Mm, stage two. Dito stage two. May, may mga ginagawa pa. Yan o. Diba? Sa taas yata tapos na. Yan yung Binondo Intramuros Bridge. Yan yung El Hogar Building. Yan o. Talagang ano na yung building na yan. Talagang classic. Yan o. El Hogar Building. Uh, oldest building. Yan sa Escolta. Hogar Building. El Hogar Building. Yan. Yan o. Yan yung pinakamaliit na nga eh. Siguro dati sikat na sikat yung building na yan. El Hogar. El Hogar Building yan. El Hogar Building. Yan. Stage two dito, boss. Diba? Stage two. Phase two. Phase three na yon. Phase three na yon.
Ah, uh, renovation pa yan.
Kaya nga eh. Malapit.
Nandito lang muna tayo.
Malapit-lapit na rin yan. Yan o. Yan yung El Hogar Building.
Oh, salamat. Gabi dyan, sir. Maganda dyan.
Hmm. El Hogar Building yan. Balik talaga tayo dito pag tapos na tapos na. Aakyat tayo sa taas. Yan yung, yan yung paakyat ng, ng Intramuros, uh, Intramuros Binondo Bridge. Yan yung paakyat. Pag-aakyat ka yan. Paakyat ng Intramuros Binondo Bridge yan. Aakyat tayo. Aakyat tayo sa taas. Yan, sa taas. Ito, National Press Club yata ito eh. Hindi ko na alam yung mga building dito. Anong building to? Ito yata. Ito pala yung National Press Club. Hindi, medical clinics to. Medical clinics. Ito yung mismong ano. Ewan ko anong building to.
Di pa po tapos eh. <laughs> Maganda po yan pag tapos na tapos na.
Oo nga. Oo.
Opo, gina- ginagawa pa po eh.
Mm, ganda.
Di pa. Lalo po sa gabi. Maganda po rito sa gabi. Ilaw lahat. Iniilawan po lahat yan sa gabi. <coughs> Sa gabi rito, maganda talaga. Nakailaw talaga lahat ng mga ano dito. Yung mga ilaw dito sa gabi. Ito stage stage two. Actually, may inaano nga talaga nila. Mabilis yung trabaho nila. Diba? Ito stage two. Stage two. Binondo Intramuros Bridge. Yan. Yan, yung mga ilaw na yan. Sa gabi, ang ganda rito. Nakailaw lahat. Balik tayo dito pag totally tapos na. Mahirap din kasi yung, yung talagang inaugurated na. Yung lahat tapos na, di ba? Mas maganda yun. Yan o. El Hogar Building. Pinakalumang bridge. Kitang-kita nyo naman kalumaan ng building, di ba? Pinakalumang building sa Escolta. Pinakamaliit na nga. Di ba? Yan o. El Hogar. El Hogar Building. Ganda rito, boss, oh. <laughs> Lalo pag gabi. Masarap mag-vlog dito ay mga ilaw-ilaw. <laughs> May mga gabi rito, mas maganda.
Ayo.
Ilaw lahat yan. Mm.
Kita ko nga.
<laughs> Balik, mas masarap tayo bumalik dito pag tapos na tapos na, di ba? May ginagawa pa kasi.
Ito, architect's perspective. Yan o. Ayan sinasabi niyong weak leader. Ikaw, eh, project ni Apo B B M yan eh. Ito. Ito, itong itong Binondo Intramuros Bridge, kaninong project ba to? Diba? Yung Cordova Cebu, kaya talaga kay Digong yun. Talagang kay ano yan, i-ano natin kay Digong talaga yun. Sa Cebu, yung mahabang tulay dun. Ito, panatapos. Panatapos ganito na magiging itsura niyan. Ganito magiging itsura niyan. Yan, gilid ng i, yan, yung ilog, di ba? Yan. Ganda, di ba? Panatapos siya. Yan ang magiging ano. Yan ang magiging out, uh, outline niya. Ganda. Eh, out na tayo. Punta tayo ngayon sa Yuchengco, sa ano. Balik na kaya tayo dun sa ano, pa Forest Park ng Arroceros. Out na natin muna. Out na muna natin ha. Mag mag-upload videos ulit doon sa uh, sa Arroceros Park. Bye-bye. Bye-bye.